Ay, camera, action! Hoy! Putya! Di ka muna magagag picture! Hi guys, nandito tayo ngayon sa K F C. <laughs> Hindi, pupunta tayo sa ano, sa Tanay, Salve Regina. Doon tayo magsisimba ngayon. Nandito tayo sa gate two. Bagong K F C. Yeah. Yan yung kakainin natin dun. Kasi puro ginto na yung mga pagkain dun. <laughs> Lalo na sa Bartism. <laughs> Kaya dito tayo. Waiting mo tayo ten minutes.
Kasi sineselebrate natin advance yung birthday ni Ayie Vlogs.
Wala pa, wala pang birthday ko bukas pa.
Hulaan nyo guys kung ilang taon na siya.
Wag.
Bibigyan ko kayo ng GCash. <laughs> Pag nalaman nyo kung ilang taon na siya.
Hindi makikita yan. Siyempre, itatype ko yun. Diba, makikita nila yan.
Ba't malalaman ba nila na nineteen?
nineteen forty-five.
<laughs>
seventy-nine.
Oo eh. <laughs> May nineteen ninety ano siya guys. Charot. <laughs> So, ayun. There.
Ito na yung pagkain natin. Lagay natin dito. Malaki naman yung apartment ng ano eh. Ng Aerox. Kaya pwedeng maglagay ng isang isang case na Red Horse dyan. Sa mga pagkain, pwede na yan.
Wow!
Pwede na dito. Oh, dyan lang yan. Okay na. Goods na yan. Tara na. Go. Okay, paalis na tayo. Papagas muna tayo sa taas. Mag-G T. Eh, Mayor! Papagas muna tayo ng two hundred. one hundred ten, balikan. Let's go! Tanay tayo, men.
Uh, nag-usap tayo ng pahingahan. Tapos tayo. Ang oras natin ay nine forty-two. nine forty-two tayo nagsimula. Ito talagang tuloy ng Aerox ko eh. Out there. Ay, ano, <laughs> ganda ng pwesto niya dun ah.
Ha?
Yung upo niya dun.
Oo. Sabi ba?
Naka-open yung ano eh. Taas ko yung camera, tapos pindot ko na ate. Ano ko. Panis. Hey. Ito ang Devil's Corner na tinatawag. Dapat tayo mag-ingat dito dahil tinatawag tong Devil's Corner.
<laughs>
Ulit-ulit? Oo nga. Yan, yan, oh, mga ganyan, oh. Oo nga. Ah, uh, ano, is like, yan, malapit na tayo. Dandahanin nga natin kasi baka hindi tayo marinig sa ano, kotse. Eh, Balay Talahib. Ano yun? Balay Talahib. Yan, dito. Tignan mo, may nakalagay na sign. Madulas. Ayan. <laughs> Di kotse kasi nadulas. Good. Ay, bumalo eh. Yan, dito. Sarap dito. Oh. Ha? Dito. Oh.
Time check time.
Time check. Last G's, exacto. Last G's. Mm. Dito pala yung mga pumapalong mga, di ba? Ay, wala pa. Doon pa pala yun.
Ito madadaanan natin. Okay, alas diyes pa lang, maaga pa naman, magbagal-bagal muna tayo. Para mahanap natin yung hangin tayong rides. Ito yung tinatawag nilang ano, Manukan. Kukurukukukuk. O, ito, dito tayo mag-iiwan mamaya. Ah, di ba? Ah, yung mga riders nandito, mga nakatambay ako na yan. Ah, tamang chill ride lang, chill, chill ride the best. So, patuloy na ako na yun, no? Dami naman. Konti lang pala. Hindi na sila ng organisasyon. Patakit. No. Ito to, no? Oh? Ah. Amazing!
Amazing!
Para magpalipad ng drone din, drone na. Ay, ito, oh. Ayun, oh, nagpapag sila. Ay, umuulan yata dun eh. Di ba?
Oo.
Casablanca, Tanay, Rizal. Wala na, matagal na, tagal. Malapit na tayo, no? B N K. Dito tayo unang kumain. Diyan, mas okay pa dyan, eh, no? No? Mas okay pa kumain. Oo, oh, mas okay pa kumain dyan sa B N K. Kaysa doon sa Martise. B N K, may sabaw ka na. May dessert pa. Sa Martise, bawal humingi na sabaw. <laughs> Grabe. No? Kabsat Marilaque. Kabsat Marilaque. Ito yung mga kainan dito. Ano ba to? Anong kainan to? Oo, ah, oo, parehas lang sila. No? So, okay, nandito na tayo sa crossing ng ano. Ano ba to? Sampaloc ba? Ah, ito sa crossing.
Sampaloc eh.
Sampaloc? Hindi.
Ay, no, pa.
Ito, Antipolo dito, di ba?
Oo.
Antipolo yan. Tapos itong diretso, balik Panta to. Panta sa Laguna, di ba?
Oo.
Tama ba?
Oo.
Oo. Santa, Laguna, tapos Quezon. Ayan.
Nasa Tanay pa rin tayo.
O, nasa Tanay pa rin tayo. Boundary pa rin tayo ng Tanay. Kaya, diretso lang tayo papunta sa Punta.
Ayan na, nakita na. Yan na, Rihina, Rika. Ah, Rihina, Rika pala. Rihina, Rika, this way. Kanan tayo dito. Guys. Yan. Ah, dire-diretso lang tayo. Oo. Mukhang uulan ah. Mukhang ako. Oh?
Ha?
Mukhang uulan. Boss kaya yan? Ha?
Nasa channel.
Ay, hindi. Meron. May tao eh. No, nagkakahal eh. Galing guys na ka. Ilan nila pag. Hello po. Ha?
Hello ko.
Siyempre, pagbati lang sa mga taong Pilipino. Okay, kakanan tayo dito. May guard down. Bababa tayo. Ay, sir. Ma, siyempre, magalang tayo, men. Mga mabait na tao tayo eh. Diba?
Yeah.
Tapos magbabayad ka dyan. Ay, pambayad ka dyan, men. Ang hirap mong dukutin ng ano ko dito. Magkano babayad natin dyan? twenty, thirty, forty. Uy, may ilog, may sa ano. Magkano po?
twenty po sa parking, sir.
Ah, twenty po. twenty lang yung parking ng motor.
Thank you po.
Salamat po. Kanan.
Okay, salamat po. Okay, paparking na tayo dito, guys. Sana tayo yung parking na natin. Ah, ah, ah. Ay, dito tayo. Ang ganda na ng katulad. Sa ano, pangit lang ito. Eh, pula yung pula, may pula. Ay, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Baba. Saan tayo? Put? Ah, dito na tayo solo. Yun oh. Ito. Ay. Ah. Okay, nandito na tayo. Parking na tayo, man. Yun oh. Ah. Naiihi ako. Saan ba pwedeng may dito?
Iwan na natin to. Yung helmet.
Nag-ano siya pag ina-off ko siya, tignan mo. Ayaw niya mag-off. Tignan mo.
Hindi kasi binuksan mo lang siya ng ano, di ba? So, ayun. Umuulan na.
Wrong timing, biglang umulan. Basta nga. Wala ko na. Ayun o. Parang ulan.
Ha?
Kita tayo pababa doon. Daming tao ngayon. Ha? Kasi nung nakaraan, konti lang yung tao. Ano kasi ngayon, linggo. <laughs> Ay, may misa. Ayun, ayun.
So, lakas ng hangin. Kita niyo naman yung hair. So, ito na.
Oh. Maambon.
Yes, thank you, Lord. Yeah, yung rain daw yung blessing eh. Thank you, Lord.
I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home.
Okay, tapos na tayo magsimba. Ah, dadaan natin yung malaking electric fan dito sa ano, sa papuntang Pililla. Yan.
Sa, sa Pililla nga yun eh.
Ay, ay, oh, sa Pililla pala. Palis na tayo dito, guys. Mamaya na ako. Iibo na ako. Saan ba?
Diyan oh.
May bayad?
Donation.
Ayun lang, ganyan, ganyan.
May barya ka dyan, nakita ko kanina. Sampung piso.
Grabe.
Uy, nagmumura ka.
Ha? Ito? Ha? Yan. Kaliwa. Papuntang Pililla. Papuntang Pililla to. Dun sa ano. Sa kaliwa. Diretso. Ha? Diretso?
Diba dito?
Ito? Ah, dito pala, dito. Papuntang Pililla. Sa main wheel. Ano ba yun? Tawag doon?
Ano?
Electric fan, standard. Ganon. Dito kayo dadaan pag galing kayong ano, galing kayong ano, ano bang tawag doon? Sa simbahan.
No.
Regina. Ah.
Alam mo ba, hindi ko alam. Bakit eighteen minutes pa yung nakalagay dito?
Alam mo ba hindi ko alam? Paano yun?
Hindi ko alam bakit eighteen minutes yung nakalagay dito.
eighteen minutes?
Oh.
Eh, malayo pa yun eh. eighteen minutes. Saan ba tayo dumaan ah? Galing kayo ng Villa Regina. Tapos yung kanto na pinasukan natin. Tayo, para ano, lalabas natin. Mabitac. Ha? Sa ba? Ha?
Ba?
Sa Mabitac ba tayo? Lalabas? Ayan.
Oo, ata.
Oo, Mabitac. Mabitac pala ang labas mo. Okay. Okay, kita na natin yung windmill dito. Di ba? Ito yung shortcut na sinasabi. Ayun, di ba? Kita-kita na siya dito, guys. Oo.
Ah, kasi diba kasi pa tayo pumunta ron.
Kaya nga. Oo, naliligaw nga tayo. Wala na. Ayun oh, kita parang malapit na siya dito. Diba?
Ano?
Ito yung shortcut ko tinatawag. Shortcut. Paglabas natin ito, dun na eh. Oo. Oo. Ayun oh. Ayun, di ba? Ayun oh, nasa tapat na natin oh. Oh, di ba? Ayun oh. Malapit na tayo. Ayun oh. Oh. Ayun, ito yung isa, matap nasa tapat na natin.
Doon tayo ata, eh, overlooking sa mga.
Ewan ko, hindi ko alam. <laughs>
Ito ata tayo.
Ayun oh. Kita na pala siya dito. Hmm.
Dito na tayo kumain.
Yun, di ba? Hindi ka kumain dito. Ay, padala tayo dyan.
Hmm?
Lagi, ayun oh. Tapos tapat mo na. Lapit siya. Ayun oh. Nasa tapat mo na siya eh. Yan. Lapit na tayo, guys. Ano na lang, one minute and thirty-five seconds. Ayun no. Oh. Wow. Di ba? Oh, di ba? Shortcut oh. Gandang daanan dito, guys. Oh, di ba? Wow. Ang ganda, no? Sarap magpa-picture din, no? Okay. Yun yung tapat niya. Oh. Dina Energy. Energy welcome. fifty-four, uh, three. Okay. So, good.
Yes!
I'm leaving home for the coastline, someplace under the sun. I feel my heart for the first time,
Charot!
'cause now I'm moving on, yeah, I'm moving on.
Charot!
And there's a place that I've dreamed of, where I can free my mind. I hear the sounds of the season and lose all sense of time. I'm moving far away.
Oh, ganda, no? Ayan yung mga nagbibigay ng kuryente dito sa Tanay Rizal. Tanay, Pililla, ha?
Private to eh. Private.
Ano yan? Sa mga ano lang yan? Sa mga...
Private company ganun.
Ayan. Ayan. Wala tayo. Tayo, tayo. Palipad tayo drone. Shh, palipad ka dito ng drone. Ayun, oh. Ah! Nasa taas pala tayo, men.
Oo nga eh.
Nasa taas pala tayo dumaan. Di ba?
Oo.
Ayun, oh. Ang lapit natin sa kanila, oh.
Meron na tayo pumunta dun. Private company daw yun.
Tayo drone. Bye!
Ano?
Saan nakatira? Saan?
Ah, sa taas.
Wala namang bahay dyan, ah.
Ayun oh.
Ay, doon sa taas. Tuwan-tuwa siya, binigyan natin siya ng twenty, no? Gagawin, gabigay ka ng twenty.
Ito kita mo.
Tuwan-tuwa. <laughs> twenty! Pabili ng bigas. Okay na?
Hmm. Lamig dito. Mas nag-enjoy ako dito kaysa dun sa dati.
Oh, ito yung ano,
Kasi ang dami niya. Ang daming windmill. Ayun oh.
Ang daming windmill dito! Kakaiba to guys! Ang dami. Ang tanong, saan ang labas nito?
Tignan natin.
Yung daanan, paggagaling ka doon sa ano, sa Riina. Kakaliwa ka lang sa inakyatan namin, diretsuhin mo lang yan, kaliwa ka doon. Kita mo yun, diretsuhin mo.
Baka parang ang tagal na.
Dire-diretsuhin mo lang. Tapos yan, ito, makikita mo na yung mga magandang tanawin dyan. Magandang tanawin, ayan o. Yung mga windmill mismo, tapat-tapatan. Masarap magpa-picture dyan. Diba? Okay guys.
Nung nakaraan tayo na.
Maulan na, uwi na kami.
Hmm.
Ay, ito pala yun.
Hindi nga, mas maganda pa rin yun dun.
Balik na tayo. Papasok pa tayo dyan.
Ah.
Ah. Balik na tayo, men.
Oh, ah, okey.
Ay, okay. Ay.
Dito pa dito kami dito tayo nag-entrance.
Oo.
Oo.
Hindi binidyo, no?
Oo.
Pero okay na, hindi na, kahit hindi na, no?
Oh.
Ay, kaso wala akong nilang video.
Walang?
Hindi, yung sabi natin palabas ng ano, ito pala.
Ito na naka-video ako.
Naka-video ka ba?
Oo, ito.
Ay, ano yung palabas, sabihin mo.
Oo. So, dun kami nag-entrance dati.
Ito pala yung entrance sa kabila.
So oo, pwede pala dito, mas maganda dito kasi mas ki mas marami kang makikitang windmill unlike dun.
Oh.
Dun kasi maaano talaga kita yung ano.
Doon na ano lang, onti lang siya. Pero dito sa dadaanan mo, lahat talaga kung saan sila nakapwesto. Saka maganda magpa-picture. Oh. Sunod-sunod sila.
Oo, dun kasi ano lang, eh, parang view. Dito lang pala eh.
Balik na tayo. Okay, balik na tayo, balik na tayo. Natin dito. Ay, ito pala yun. Galing eh, no?
<laughs> Saan tayo dumaan nung nakaraan?
Ano? Ayun, stop over muna tayo dito. Sa, tignan mo yung ano natin view. Siyempre, kakain muna tayo dito. Ayun, pagkain natin. Taren! Ay! Wala. Ay, eto pala. Ah.
Naipit na yung price.
Ay, natapon na nga mo. Buti may plastic.
Tubig. Akin na, ayusin mo.
Ay, kunin mo yung ano, latag.
May latag pa. Ako na, inayos.
Siyempre.
I've heard the rumor. I've heard the talk on the town. They say you're a loner. They say that you ain't sound. But I don't believe any of that. I've got a whole nother view. Yeah, I think they're the treasure waiting for someone to prove himself worthy of truth. Yeah, like a dandelion, my love stuck a roots for you. Like a dandelion, my love's gonna break right through. Those concrete floors, solid walls will all be made.